L J Reyes at uniko iho ni Paulo Avelino na si Aki, nagpasalamat kay Kim Chiu matapos magpadala ng regalo sa U S. Pangalawang mami na nga talaga ang turing nito kay Kimmy. Super mapagbigay sa mga bata. Hindi naman malayo mangyari ito dahil nga sadyang mahilig din sa mga bata ang aktres. Palagi nga rin nagpapaabot ng mga regalo sa mga showtime bulilit. Ayon nga sa mga komento, hindi mahirap pakisamahan itong si Kimmy. Kung si Paulo nga, kahit hirap siya minsan kunin ang loob nito, nagawa pa rin niya. Iba din kasi ang karisma, panangiti, kaya panigurado magaan din ang loob ni Aki sa kanya. Magiging pangalawang mother na masayahin at sure magiging magka-vibe sila. Hindi man palaging kasama ni Paulo Avelino ang kanyang anak, hindi naman nakakalimot sa responsibilidad bilang ama. Palaging nakaagapay ito sa magiging maganda kasi ang career ng kanyang anak. Dahil sa abroad, nag-aaral at makamami. Habang si Paulo ay busy sa trabaho at hands-on naman sa jowa kay Kimmy. Ayon pa sa isang komento, mga dasal natin ang bilis madinig. Napakabait ni Lord. Payapa ang relasyon ni Kim Chiu. Nagka-instant anak na siya, mabait, at pogi din kasi ang anak ni Paulo Avelino. Ano sa palagay ninyo? Malapit na kaya magkaaminan ang dalawa? Kalimutan magbigay ng pahayag. Komento.